Yes, yes, yes. Hello, hello. Ayan. Nandito na naman tayo sa ating content for today dito sa Pineapple or Pinya Plantation dito sa Tagaytay City. So, ayan guys, makikita ninyo. Yan ay nung May 25, 2004. Ayan guys, ayan, may binabantayang mga plantation ng pinya. Yung aking kumpare na biyanan ng aking anak na si Jessie Rel.
<laughs> Ayan, yeah.
Shout out Jessie Rel sa Tagaytay. O, kita nyo guys, oh, marami silang naani tapos hindi na kinakailangan pang timbangin, no? Ano na lang yan, kinaklasify nila sa large, medium, extra small, at saka extra large. Doon lang sa paghagis-hagis na yon. So, identify nila, nararamdaman nila, no? Kung yan ay large, extra large. Tingnan nyo guys, ayan, hagis-hagis lang.
Uy.
Ayun, hinahagis doon. Ayan, hagis doon, hagis dyan. Ayan, so, classify yan kung large, small, medium. Wala nang abala sa timbangan. Ayan, okay, di ba? Hagis-hagis. So, gano'n lang sila kalapit. Yan, parang doon, yun, yung siguro yun is small. Ayan, pakiramdaman lang, no? Pakiramdaman lang kung saan mo siya ibababa.
<chuckles> Sikat na, eh.
Yan, hagis, hagis ng ano lang ha, hindi talagang sobrang hagis. Ayan. Yan, parang bola siya, no? Parang bolang pinapasa. Ayun, classify sila, oh. Ayun, oh, di ba? Ganon-ganon lang yan, oh. Grabe, no? Yuhu! Yahoo! Ayun. Yan yung kumpare ko, yung banda doon. Yung banda doon, yung naka, isang, ayun, nasa, yun, nakakulay blue siya yung hinahagisan. Ayun, sa gitna. Yan yung biyanan ng aking anak na si Jessie Rel. Ayan, si Paring Iboy. Yan, si Paring Iboy. Yan, guys, tingnan nyo, oh. Ayan lang, pasa, pasa, pasa doon. Basketball, go, go, go.
Mhm.
Ayan, meron pang isa. Ayan, so ayan. Marami silang nakuha mga pinya. At syempre, pinauwian tayo ng isang sako. Thank you, thank you dyan, paring Iboy. At pinili mo pa talaga yung maganda at malalaki para mauwi namin sa Valenzuela City. Yes, ang tamis, tamis, tamis ng pineapple pinya. Yan, yan, mga tauhan parang nag-a-assist sa aking kumpare si paring Iboy. Go, go, go.
Okay, nandyan din si Maring Telma. Tingnan natin kung nakuha na ko si Maring Telma. Ayan, kinukuha na natin sila, oh. Ayan, maraming ano yan, maraming pinya. Ayan, maraming pinya yan. So, at masasabi natin na yan talaga ay hinog na. Kung maamoy mo na siya, yan, amuyin mo na siya. Ayan siya, okay? Pinapunta kami dyan para kami ay makapag-uwi ng pinya. Kasi nung May 24 ay birthday ng kanyang apo, ng aming apo na si Giselle Ann Lim Porciuncula. Shout out sa kay Giselle at syempre sa aking isa pang apo na si Zen Zen. Yan. Zen Amlet Lim Porciuncula. Ayan guys, go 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 tayo dyan. Ayun, nandun si Maring Telma. Hello, shout out sa iyo Maring Telma. Ayun, maganda yung kubong yan, no? Malilim at saka nasa baba, sinisulungan niya yung ano, yung mangga. Ayan, yung mangga. Maraming bunga yung mangga. Ayan, so tingnan natin sila kung ano ba yung ginagawa na. Yun lang ang kanilang pagka nakaani sila ng pinya. Yan, tapos meron nang kukuhang jeep at ano yan, na naka-package na yan, ibebenta na yan ng mga kumukuha. Yan. So, pinauwian nga ako, as I said, pinauwian ako ng isang sakong magagandang pinya at malalaking pinya, guys. Siyempre, tuwang-tuwa naman ang aking asawa, si Jerry. Siya yung taga-biyak, ay siya taga balat, taga-hiwa, at ilagay niya sa ref. Kaya pagkakainin namin ay malamig na. Ayan, guys. Go, go, go. Okay. Ayan, tingnan nyo guys. Ayan. Oo. Hinintay pa namin, naligo na ako eh. Yan. Go, go, go. May videoke? May videoke? Ayan. Go, yan guys. Ayan do. Ayan, ayan, yan. Itsura ko, no? <laughs> Labas pa yung strap ng bra ko. Ayan. Kasi kala ko hindi na dadaan dyan. Pero pinadaan kami yan. Kasi hinintay namin sila sa bahay. So, hindi pa rin makakarating kasi kinaklasify pa yung kanilang pinya. So, ayan pa eh, ang mga tanim yan, no? Oh, hindi ko na sinilip kung ano yung mga tanim na yan, mga nakakumot, no? Nakakulambo. Ayan, mga nakakulambo yan, guys. Go, go. Ayan, balik ulit tayo sa puno. Naganda na ko dyan sa puno na yan. Nag-stay rin kami dyan sa puno na yan. Ikot-ikot tayo. Ayan, bantay-bantayan po ang pinya. Binibilang, nakatayo lang yan, binibilang na yan. <laughs> Sa tingin lang nila alam na kung ilan, ano. Ayan. Go tayo dyan, right? Go, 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 go! Yeah, ba, yahoo! Ayan, malalaki yan. Yan, malalaking pinya na matamis, na matamis. Matamis na matamis. Ayun, yung sako na pinaglagyan para maiuwi namin. Buti na lang, van na malaki ang aming sinakyan. Ayan, babalut-balutin na. At ano na yan, ayusin na. Kaya yan, maraming ano yan, yan, tabi ng pinya. So, yes. Yung pinya, pagka nakuha mo na isang bunga, yung susunod na bunga, maliit na. Yan. Yan, may malunggay, may saging, puno ng saging, may buko. Ayun, may buko, sarap. <laughs> Guys, may buko. Ayan. Ayoko nang pakuha yung buko.
Sabi mo, tigil lang sa pagba-vlog, tinuturo mo ko.
<laughs> Ayan, mga pinya-pinya. Ayan, guys. So, kita niyo yan. Alright. Nakakatuwa, no, di ba? Thank you, thank you dyan kay Jessie Rel na anak ko at sa kay Jaja, Julia, Julie Ann Lim, Porciuncula lang.
Go, go tayo dun na maluwag. Ito yung second time kong pumunta dito.
Ayan.
Go, go, go.
So, malawak yan. Malawak yung plantation na yan. Nandun lang tayo sa isang part ng plantation.
Ah.
Merong, nasa dulo pa nga kami yan eh. Kasi meron pa sa bungad. Ayan. Yung may-ari niyan ay napakalaki ng bahay na meron pang mga manukan.
Madilim ang puno.
Ang daming manukan, ang daming manok. Meron pa siyang ostrich, dalawang ostrich. Ang laki. Yan. Hindi ko na lang siya na video kasi nasa sasakyan na kami umaandar. Ayan. So, nandito lang tayo sa Pinya Plantation. Ayan, go!
Ingat kayo, basta.
Woo!
Sige.
Shout out, shout out ulit sa mga nanonood ng aking video na to.
<laughs> Sige, mare, ingat ah. <laughs> Kayo, magpalakas ka ah. Hello, salamat.
Maraming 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 salamat. Ayan.
Alis na kami.
Ayun, okay, ikot-ikot ko lang kayo.
Ay, salamat pare.
At
<laughs> Oo, sabihin ko.
ayan sila.
<laughs>
Vlog tayo dyan.
Oo, si Jessie.
Ayan. Yan, nagpasalamat na tayo at tayo ay aalis na at nailagay na.
Pati yung babae. Go, go, go. Ano?
Yan ang sasakyan namin. So, nailagay na dyan yung sako ng <laughs> isang sakong pinya. Ayan, ayan, nilagay na nila. Chinek pa, no? <laughs> Kung nailagay talaga, no? Kasi matamis siya eh, grabe. Yung pagka tinikman mo, parang ayaw mo nang tigilan. At saka yung dinalang yan eh, hindi makati sa dila.
Ano?
Hindi siya makati. May mga pinya kasi na makati sa dila, titigil ka na kaagad. So, yung pinya na yan ay masarap.
Yes. So again, bye bye, bye bye everyone.
Go, yan.
Thank you for watching and viewing my vlog for today.
So,
Go, go, go.
yeah, it's time to say bye-bye. Bye-bye, everyone. Thank you for watching and viewing my vlog today. Bye-bye, everyone.